Hi everyone! In today's video guys, nagtanggal nga ako ng aking plant sa labas at sobrang dami na. So naisipan kong i-propagate ko kaya ito dahil i-display ko sa loob ng bahay kapag ito ay stable na. Pansin nyo guys, ang dami niyang babies. Kasi nga pag direct siya sa lupa, ang bilis talaga nito magkaroon ng baby. So isinasama-sama ko lang siya guys sa isang paso kasi mas maraming snake plant, mas maganda tingnan. Mostly na kapag lumago na sila ng husto. So, ang gawin natin, lagyan na natin ng soil. Again guys, ang dami kong nilagay dito na rice hull kasi gusto nito is well draining yung kanyang soil. Si snake plant pala guys, isang pagdidilig niya, make sure na dry na dry yung kanyang soil bago natin diligan kasi nga ayaw nilang na overwatering dahil nabubulok yung kanyang mga leaves. So, lagyan na natin ng rice ng soil guys, ng marami. Ayan. Kasi gustong gusto nito, ang daming soil. And then, make sure lang natin na may butas yung pot para kapag nagdilig tayo, hindi mag-stuck yung tubig at hindi mabubulok ang ating snake plant. Okay? Huwag muna natin guys paarawan kapag bagong repot ito dahil ang mangyayari is masusunog siya. Tulad nito guys na overwatering, yan yung sign. Kaya nagbabrown yung kanyang mga leaves. So lagi natin tandaan at i-check bago natin diligan yung ating mga plants na tuyo na talaga yung soil nito. Si snake plant guys is good for the house din kasi maganda siyang air purifier plant sa loob ng bahay. So yun yung mga sinasabi at ayon sa research na nabasa ko. So yung itong snake plant, good for din ito guys sa mga new beginners na plantita. Madali lang ito alagaan at kapag busy ka, hindi siya kailangan diligan ng diligan dahil nga si snake plant is ayaw niya ng sobrang basa yung kanyang soil. So, ganun lang guys kadali mag-propagate ng ating snake plant. Thank you for watching.